Out paus ako.
Ano ano bang sekreto ng Diwata?
Okay. Ano lang, be
Hello guys! Pumunta nga pala kami sa Paresan ni Diwata. Naku-curious kasi kaming mag-asawa, ano ba talagang meron sa Paresan ni Diwata at patuloy itong dinudumog ng mga tao? At heto na nga guys ang naabutan namin, isang napakahabang pila simula sa loob hanggang sa labas. Nagmistulang Baguio Night Market sa dami ng tao. At nakita nga rin namin guys itong kitchen area ni Diwata. Nako, naglalakihang mga kaldero ang nakasalang. Napakahaba. At dito na nga rin guys nagtagpo-tagpo ang mga iba't ibang vlogger tulad nito.
Ayan kung bakit nandito tayo sa Overload at sa Pares Load ni Diwata. Nag, ano kami rito, pumipila talaga ng titiga para lang makakain sa kanyang Pares Load.
Ay, syempre, pag, pag mahal ko.
puwet ng manok. O ayan, sige, kainin mo na.
Ay, ang sarap.
Ano masarap? Masarap, di ba?
O ayan mga kababayan.
Ang sarap ng puwet.
Ayan ako, gusto nyo kumain.
Mmm, juicy.
Kumain ng puwet ng manok, pwede ko rin kayo subuan. Katulad nito, masarap daw. O, di ba? Ayan na. Hindi, ito.
Salamat, tay.
I-review mo yung honest review mo. Masarap ba hindi?
Masarap, juicy.
May lasa ba? May lasa ba wala?
Meron.
O, may lasa. Huwag sabihin na walang lasa. May lasa talaga.
Totoo, may lasa.
Ubusin mo na.
Napa, napakalaki naman ng manok.
Ito lang yung manok na hindi nanliit sa mukha ko.
Ang laki.
O, di ba?
Ang laki, oh.
Sige, ubusin mo to.
Ubusin mo daw, hoy.
O, ayan. Di ba sarap, di ba?
Sarap.
O, sarap, di ba? Masarap daw. Sabihin nyo, walang lasa. Masarap naman pala.
Kuya, magkano barbecue? one hundred dalawa? O sige, ano. Pero kung barbecue lang,
Oh, hello Diwata.
O, bati, bati mo sila.
Wala mo nag-shout out, paus ako.
Ano ano bang sekreto ng Diwata?
Okay.
Ano lang, be yourself.
Okay. Okay, thank you.
Lakas na makabenta ako.
Diwata.
Wala, wala mo nang shout out, paus talaga ako. Kailangan ko yung ano ko, yung lalamunan ko, ipahinga.
Dito ka, Daddy, oh. Oh.
Idol sa negosyo, idol sa pagiging artista.
Ayan. Yes.
Hindi naman tayo artista, ano ba naman kayo?
At heto pa guys, isang naliligaw na kaluluwa ang napadpad sa Paresan ni Diwata.
Hello, Kapampangan Official.
Hello. Ayan.
Kumusta po kayo, ma'am?
Lakas ng bertud ni Diwata, ah.
Kaya nga po eh. Napadayo yung mga nagdadiaper dito ni Diwata.
Nakalimot na si Sir, nag-diaper na.
Oo.
Sige po, nakalimutan, nakalimutan ko na kasi magdala ng suot ko, kaya nagmamadali ako kay Diwata.
Not just one, but two. Akala ko naman guys, nag-iisa lang siya. May umanib na rin pala sa kanya.
Hello po.
Hello.
Po. Meron din. Shoutout nga pala sa mga taga-Tarlac City dyan. Kahit sa tapat na lang po. Shoutout sa mga taga Pangasinan. Wen Manin.
Yan ang sea chicken.
Sikin.
Ay, chicken pala, chicken.
Sikin.
Opo, doon po.
Ah, doon bibili.
Napakadaming chicken, oh. Yan ang sea chicken.
Mainit to, mainit.
At nakipila na nga rin kami guys, gawa ng gusto naming matikman ang pares ni Diwata kung bakit talaga'y pinagpipilahan ang haba ng pila at napakadaming tao. Ngunit isa sa nakakatuwang napansin ko, kahit mahaba ang pila, madaming tao, nakakatuwaan lang ang marami, wala kang maririnig na reklamo. Ang, ang iba nga ay kasama pa ang kanilang pamilya, kaibigan at salo-salo silang kumakain.
Guys, hello guys. Ang haba ng pila guys. Init na init na ako guys.
one hundred po ma'am, only rice na yan, at saka only sabaw, with soft drinks na.
Mga daddy.
Ito for Pares Overload.
Madilim, di ko makita.
Pares Overload po, helmet lang po.
Oh, so ito yung card para sa Pares Overload.
Mamaluhin ka. Tower. Sarap mag-work dito.
Ah, okay po.
Ma'am, pare, hindi ka mahirapan na dito. Palagyan mo na ng
Tinikman na nga namin guys ang pares ni Diwata. Crispy, crunchy, malasa, at sulit no sulit sa presyo na one hundred pesos dahil only rice na, only sabaw at may libre pang Pepsi.
So yan ay free.
Maganda pa rito guys ay nabigyan din ni Diwata ng opportunity ang ibang mga vendors na makapagtinda sa harap ng kanyang karinderya. Isang malaking inspirasyon si Diwata dahil nakapag-provide siya ng maraming trabaho, nakatulong sa ibang vendors, nakatulong sa maraming vloggers. Kumita guys ang maraming vloggers dahil kay Diwata.
Kuya, magkano ang kilo ng mangga?
Ma'am, one forty lang po, Zambales.
At
Matamis yan.
one forty?
nakakapagbigay siya ng encouragement sa lahat, lalo na yung mga mahihirap na kababayan natin.
one forty daddy ang kilo.
Alright guys, so hanggang dito na lang. At abangan ang susunod nating vlog ay patungkol naman sa isang sikat na pamilya na vlogger, ang The Blackman Family. Maraming salamat guys sa panunood at baka naman pwede mong i-click ang subscribe button below. Thank you for watching. Bye!